Magandang gabi sa inyo mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at update lang tayo regarding dito kay Rhenz Abando. Okay, so kani-kanina nga lang nag-post na nga itong si Rhenz Abando ng now signing off sa kanyang uh, Facebook account. Meron siyang message doon uh, kung saan uh, nagpapasalamat siya sa K B L at sa kanyang mother team na Anyang Red Boosters. So eto na nga, hindi na nga maglalaro pa si Rhenz Abando sa Anyang Red Boosters. So nagpasalamat niya itong si Rhenz Abando after two years niya sa kanyang uh, K B L journey. Okay? So ayon dito, eto mababasa rin ito sa Facebook page ni Rhenz Abando. Ayan. So marami siyang pinasalamatan guys. Uh, ayan mga bay, no, yung mga trainers, translators, tsaka yung mga teammates niya. Okay? So sa ngayon, uh, hindi pa alam kung kailan or kung saan natin makikita ulit na maglaro itong si Rhenz Abando. Okay, so marami kasing haka-haka ngayon na posibleng uh, actually merong offer si Rhenz Abando na maglaro sa M P B L. Okay, meron ding haka-haka na posibleng uh, maglaro siya sa P B A, magpa-draft, okay, which is I think yun yung pinaka-list sa kanyang uh, decision ang pumasok ng P B A. And uh, malamang meron din tong offer sa Japan B-League. Hindi pwedeng hindi magkaroon ng offer tong si Rhenz Abando, lalo na't pinakawala na siya ng K B L. Pero posible ding maglaro pa siya ulit sa K B L pero sa iba ng team kasi may haka-haka na yung uh, uh, Phoebus Mobius na team ng K B L is interesadong kunin si Rhenz Abando. Ito yung dating team ni R J Abarrientos mga bayan, no? So interesado silang yat ng kunin si Abando, pero hindi pa naman nabupo si Abando kung saan talaga siya uh, susunod na maglalaro, K B L, P B A, M P B L or sa Japan B.League. So yan yung dapat nating abangan mga bayan, no? So yun lang yung update natin dito regarding kay Rhenz Abando. Maraming salamat sa panonood.